Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga mahal na kababayan. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay bago pa nilalang ng Diyos ang sanlibutan, alam na mismo ng Diyos kung sino ang maliligtas. Alam na kung sino ang taong matatawag at maninirahan po sa bayang banal or sa langit na tirahan mismo ng Diyos po natin. So, yan po ay talagang nakalagay po sa banal na kasulatan. Kaya kahit anong gawin ng tao, kung kahit gaano niya kasama, kung sa Diyos siya, tatawagin at tatawagin at babaguhin siya ng Diyos. Katulad na lamang kay Apostol Pablo na dating si Saulo. Bago siya naging apostol, napakarami ng pinatay ni Apostol Pablo. Inusig niya mismo ang mga iglesia ng Diyos noon, ang iglesia ni Kristo noon, na sumasamba at naglilingkod sa Panginoong Diyos. Kaya, nung panahon na tawagin na siya ng Panginoong Diyos, binulag pa nga siya eh. Binulag siya ng Diyos bago siya naging apostol. Nagsalita mismo sa kanyang Panginoong Jesucristo na bakit mo pinag-uusig ang mga lingkod ko? Ako ang pinag-uusig mo. So, nabulag doon si Saulo. At doon, yun nga, isinugo siya, tinawag siya ng Diyos sa banal na paglilingkod. At hindi lang yun, naging apostol pa. Yan si Apostol Pablo. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, kahit gaano kasama ng tao, masama man siya, kapag ka hinirang ka ng Diyos o tinawag ka ng Diyos upang maligtas, wala kang magagawa. Kasi ang kaligtasan ay hindi po yan, hindi po yan basta-bastang makukuha lang yung kaligtasan. Ang kaligtasan po ay regalo ng Diyos yan sa tao. Kaya nga nakalagay sa Biblia eh, bago pa nilalang ng Diyos ang sanlibutan, alam niya na kung sino ang magiging sa kanya. Opo, totoo po yan. Kaya wala pong magagawa ang isang tao kahit gaano mo kabait, kahit gaano mo ka relihiyoso, kung hindi ka naman talaga <laughs> sa Diyos, hindi ka pa rin maliligtas. Kasi nga, may mga taong isipin mo, may mga taong sa sobrang karelihiyoso, nagpipinitensya, nagpapapako sa krus. Imagine, naglalatigo ng kanilang sarili. Diba? Nagpapalatigo, nagpapapalo, nagpapapako sa krus. Pero alam nyo, mga mahal na kababayan, sa Biblia, kung sasangguniin natin, ang utos ng Diyos, ingatan mo ang iyong sarili. Ingatan mo ang iyong katawan. Tapos ipapapako mo sa krus. Wala namang inuutos dyan ang Biblia na magpapako ka sa krus kagaya ng ginawa ni Kristo. Minsan nang si Kristo nagpapako at minsan na siyang naging handog para maligtas ang ang kanyang katawan. At yan po ang Iglesia ni Kristo. Yan ang hindi alam ng karamihan na mga tao na Yung kamatayan daw ni Kristo para sa lahat. Hindi po totoo yan. Kung para sa lahat po ang kamatayan ni Kristo, bakit sing dami ng buhangin ang maliligtas, ang mapapahamak at parurusahan? Bakit sing dami ng buhangin sa dagat ang ibubulid sa dagat-dagat ang apoy? Kung ang kamatayan ni Kristo ay para sa lahat. Kaya hindi po totoo yan. Hindi po totoo. Ang nakalagay po dyan, yung ililigtas ni Kristo, nasa Mateo 16:18, ang itatayo niya ang kanyang iglesia. At walang makapananaig, maging ang kamatayan o Hades ay hindi makapapanaig sa kanyang katawan na itinayo. At yun nga ang iglesia. Kaya nga kami ng mga iglesia ni Kristo laging nag-aakay, nagmimisyon. Unawain nyo gaano kahalaga ang iglesia ni Kristo. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, pagbaliktad-baliktad rin man ang Biblia, tanging Iglesia ni Cristo lang ang masusumpungan mong relihiyon nakasulat, nakatala. Mga brothers, other than that, wala na. Wala nang iba. Kaya yan ang ipinagmimission po namin sa inyo. So, sana ay makasama namin kayo sa paglilingkod at makasama namin kayo sa tunay na iglesia. Kaya hindi totoo na pagka mabait ka, maliligtas ka na. Hindi po totoo yan. Kasi may talata din sa Biblia na ang mga mababait, ipapawala ang kanilang kabaitan. Baka raw magmayabang kasi mabait eh. Oh. Hindi naman sinasabi natin na magpakasama ka. Mali din yun. Mali din ang magpakasama. Kasi nga, ang nakalagay sa Biblia, magbagong buhay at maglingkod ng tapat. Ano po, sumampalataya, magtiis, maglingkod ng tapat. Pero yung tama, yung patamang paglilingkod. Maliban dyan, wala na. Ano po, so, magsuri po kayo, wala pong mawawala po sa inyo. Hindi ko nga matunayan yung hindi naman totoo, hindi, nasa inyo pa rin ang desisyon. Kung aanib kayo, hindi. Pero kung nakita nyo tama naman, eh, ba't kayo magdadalawang isip? O, di ba? Kami, sinubukan din namin. Ganon ang nangyari sa amin. Kaya wala pong mawawala kung magsorry po kayo. So hanggang dyan lang muna at maraming salamat po sa inyo lahat.